Go guys, I'll show you this. Come, I will show you the beach. Here's the beach. You hold my hand because it's so slippery to go down.
Welcome to Calilayan Cove, Unisan, Quezon. Hindi nyo na itatanong pero pang second time na namin dito sa Calilayan Cove dito sa Unisan, Quezon. At alam nyo ba kung bakit bumalik kami dito? Tara, samahan nyo akong explore kung ano nga bang meron sila dito sa Calilayan Cove, Unisan, Quezon. Sa Atimonan, Quezon nga lang pala kami galing at mula sa place namin sa Atimonan hanggang dito sa Unisan, Quezon, almost 1 hour lang. Nagpunta kami dito na walang reservation, so nag-walk-in lang kami. Pero mas maganda kung magpapareserve ka na sa kanila kasi minsan fully booked sila. Katulad ngayon ang dating namin. At dahil nga weekend, wala na silang room na available. Buti na lang may isa kaming tent na dala. Ang dami nilang kubo, kwarto rito. With or without AC, may pamimilian ka. Pero imagine, lahat ng kwarto nila dito fully booked ang dating namin. Alam niyo kung bakit? Isa kasi ang Calilayan Cove sa pinakamagandang resort dito sa Quezon Province. At hindi lang dahil sa ganda nito kung bakit binabalik-balikan siya ng tao. Marami rin kasi siyang activities na pwedeng gawin mo dito. At marami na rin celebrity ang nagpunta dito. Gustong gusto namin ang resort na to. Bihira din kasi dito sa Quezon Province yung dagat na talagang clear ang tubig at saka pino ang buhangin. Kadalasan kasi sa mga dagat dito may putik at saka black sand, pero dito sa Calilayan Cove, Unisan, Quezon, iba talaga siya, iba yung feelings pag nandito ka. Maganda ang tubig dagat nila dito, clear water. Tsaka yung buhangin nila dito, medyo golden color. Walang budol dito guys, sigurado mag-i-enjoy ka. What you see is what you get. Legit ang ganda dito. Compare sa unang punta namin dito, mas malaki ang pinagbago nila ngayon.
Halos
Every year, may binabago at dinadagdag silang facility dito sa resort.
at
Ngayon ngang dating namin, may ginagawang swimming pool. For sure, sa susunod na pagbalik namin, may swimming pool na to. At dahil nga wala na kwartong available, nag-avail na lang kami ng isang tent.
ganito
Ganito ang itsura ng tent nila dito. Ang price nito ay 1,000 pag weekend at complete beddings na rin.
ang
Good for 2 packs. Dito naman tayo sa isang tent. Ang tent na to sa amin, nag-tent pitching lang kami at ang tent pitching niya ay 700. 700 pesos pag weekend. Nagdala na lang kami ng airbed para tulugan namin sa loob ng tent. Meron sila dito yung specific place para sa tent pitching. Medyo malayo na nga lang siya sa dagat. At dahil overnight ang stay namin ngayon, syempre hindi ko lalampasan yan. Ipapakita ko rin sa inyo kung ano nga bang itsura dito sa gabi sa Calilayan Cove. Mas maganda siya sa gabi guys, ang romantic. Ang dami niyang pailaw, kaya ang saya-sayang tingnan kahit gabi. Kahit madilim, buhay na buhay ang resort na to. At saka feeling mo safe ka talaga kasi yung mga staff nila dito super active. Ito yung information desk nila. Dito ka magbabayad ng entrance fee.
La
Tsaka huwag kang mag-alala, flexible sila dito sa kung anong request mo. Friendly ang mga staff dito. Ito naman yung price ng mga water activities nila dito sa Calilayan Cove. At ito lang yung parking nila kung saan pwede mong ipark yung sasakyan mo mismo kalapit siya ng information desk.
B
Harap at likod ng parking lot, meron din silang mga kwarto.
ito
Itong kubo room na nakikita nyo, ay 3,000 pesos, good for 2 packs. With share bathrooms at weekend rate na nila yon. Meron siya isang double bed at electric fan sa loob.
Men.
Meron ka na rin free cottage sa labas ng kubo mo.
At.
Sa kabilang side naman, meron silang tinatawag na munting silid kung saan pwede kang matulog sa taas at meron namang cottage na mesa sa baba ng kubo.
At.
5,400 naman ang price nila dito sa weekend. Good for 4 person na yon.
In.
Including na rin yung entrance fee for 4 packs.
S.
Ito namang kayak na nakikita nyo ay isa sa water activities nila dito sa resort. Ang sarap maglakad-lakad dito sa gabi, lalo na kapag may ka-holding hands ka. Tara, ipapakita ko naman sa inyo kung saan nga ba kami nakapwesto. O di ba kahit gabi na, buhay na buhay pa rin yung mga tao dito sa resort. Yung 400 kasi na entrance fee na ibabayad mo, sulit na sulit. 3 years old below sa kids, free of charge pa. At paggising mo nga sa umaga, diretso laro na agad yung mga bata. Habang yung matatanda naman nagpiprepare for breakfast. Konting ihaw-ihaw sa tabi. May nagtitinda rin pala ng taho dito sa resort.
May.
At hindi lang pala taho, napadaan din si kuya. Nagbebenta nga siya ng crabs dito, 300 per kilo. Napabili nga ang asawa kong Sri Lankan dahil mahilig nga ito sa live crabs. At para naman sa mga guests ng resort na mahilig mag-zumba, no worries kasi every day, every morning, meron sila ditong free Zumba para sa mga guests nila. Ang galing ni nanay sumayaw, oh.
Grabe ang flexible na katawan niya, talo niya pa ako. Kahapon kami dumating, bali one night lang stay namin dito. Mamaya alas 12, pa-out na rin kami. Kaya syempre bago mag-out, sulitin na natin yung 400 na binayad nating entrance fee dito sa Calilayan Cove. Maganda ang dagat dito guys, napakakalmado kaya sigurado mag enjoy yung mga bata nyo kasama. Ang sarap mag-swimming dito guys, promise. At kung single kang pupunta rito ay guarantee you na uuwi kang may jowa. At habang nagsiswimming nga kami, napag-usapan namin na maglakad-lakad hanggang doon sa dulo. Naghahanap rin kasi kami ng isda na pwede namin pang breakfast. At hanggang sa makarating na nga kami dito sa dulo guys, wala pa rin kami nahanap na isda. Lampas na pala. Pero kahit lampas na, no worries kasi na-enjoy naman namin maglakad eh. Kaya pag napadpad kayo dito, huwag na huwag niyo kakalimutan maglakad-lakad ha. Maganda rin dito sa dulo ng resort. Siguradong pang Instagrammable. Sobrang kalma ng dagat guys, walang low tide tsaka high tide dito. Simula kahapon, pagdating namin hanggang ngayon paggising namin, ganun pa rin yung dagat niya. At simula nga pala dun sa resort, hanggang dito sa dulo sa may bato-bato, maganda yung dagat niya, maganda rin yung buhangin, malinis. Habang naglalakad-lakad nga kami dito sa tabi ng Calilayan Cove, meron ako nakita mga bahay-bahay. Yung mga bahay-bahay dito, pinapatransient din nila. Pwede ka rin mag-tent pitching, meron din silang tent na available kung wala ka. Meron din silang cottage na available pang date and night tour. Pero in fairness, punuan din ng mga transient nila dito. Kita-kita niyo naman guys, diba? Ang dami ring tao, marami rin pala silang guests. So kung naghahanap kayo ng budget-friendly na transient, pwede rin kayo dito. Sa Calilayan Cove lang talaga kami nagstay for the second time. Iba kasi talaga yung vibes doon. At saka feeling safe ka sa gabi. Isa rin kasi yan sa importante namin paglalabas kami, yung safety. Kaya kung wala pa kayo nakikitang dagat na pupuntahan nyo ngayong mahal na araw, ano pa hinihintay nyo? Mag-inquire na kayo dito. I-message nyo lang yung Calilayan Cove sa Facebook page nila.
Nagre-reply naman agad sila kapag kasend mo ng message sa inquiry mo. Bago ko makalimutan, papunta nga pala sa Calilayan Cove, maganda ang daan. Rough road siya pero konti lang. Pero bago kayo makapasok sa resort, kailangan nyo muna magbayad ng environmental fee na 10 pesos per person. Ito yung bahay na malapit dito sa Calilayan Cove. Halos katabi lang yung mga nakatira dito, pinapatrasyan na rin nila yung sarili nilang bahay. Kahit naman siguro ako magkaroon ng bahay dito mismo sa tabing dagat, tapos ganito pa kaganda yung dagat, sigurado ipapatransient ko rin, no? Sayang din kaya ang kita. Ang ganda ng mga crabs ni ate, buhay na buhay. Kaso nakabili na kami kanina eh. Kaya in case wala ka dalang pagkain, no problem kasi meron silang mga seafoods na available dito. Meron din mga tindahan dito. Tapos yung presyo, pangmasa lang din. At dahil mag-aalas 12 na, kailangan na natin mag-prepare for check-out. Kung mag-extend ka naman ng ilang oras, okay lang yon. Hindi naman sila mahigpit dito. Flexible sila. Hanggang sa muli nating pagkikita, Calilayan Cove. Sigurado pagbalik namin, may swimming pool na rin sila. Bago ka mag-enter ng Calilayan Cove, ito yung unang resort na makikita mo. Halos magkatabi lang talaga sila. Paglabas nga namin, marami rin guests na pumapasok dito sa kabilang resort. At dito naman sa main road, ng Unisan Road, papasok sa Calilayan Cove, meron silang malaking signage kaya paniguradong hindi ka maliligaw. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye!